Magandang araw po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. Welcome back po mga kaibigan. Medyo matagal-tagal po tayong nawala dito po sa ating YouTube channel. Kasi po mayroon po itong inasikaso pong mga importanteng bagay. So ngayon po, tayo po ibabalik na po sa ating regular vlogging tungkol po sa hog raising. Lahat ng mga tanong nyo at saka concern nyo ay atin po yung tatalakayin po dito po sa ating YouTube channel. Atin pong pag-uusapan po yung tamang paggamit ng antibiotic para po tayo po'y makaiwas po sa tinatawag na antibiotic resistance. Mayroon po tayong isang subscriber po mga kaibigan na nagtatanong po sa atin kung bakit daw yung kanyang mga alagang baboy na mayroon pong sakit ay hindi po gumagaling kahit po binibigyan niya po ng mga antibiotic at saka ginagamot naman niya yung kanyang mga alagang baboy, pero nahahawa pa rin yung ibang mga baboy po sa loob ng kanyang kulungan. Kung meron po tayong naobserbahan na karamdaman sa ating mga alagang baboy, dapat alamin natin muna kung ano po yung kanyang dinaramdam. Yung mga sakit po mga kaibigan, mayroon po yung tinatawag na mga classification o uri ng sakit o sanhi ng sakit. Mayroon pong sakit na ang sanhi po ay viral o mga virus. Mayroon pong mga sakit po na ang sanhi po ay bacterial o mga bakterya. And then mayroon pong sakit po na ang sanhi po ay fungal o mga fungus. So sa mga sakit na iyan, dapat alamin natin kung ano po yung kanyang sanhi para po magbigyan po natin siya ng tamang gamot. Yung antibiotic po mga kaibigan, ito po ay binibigay lang po sa ating mga alagang baboy na mayroong tinatawag na mga bacterial infection o yung sanhi po ay mga bakterya. Kaya po tinatawag na antibiotic kasi po ito po ay antibacterial medication. Kapag yung sakit po ng ating mga alagang baboy po ay ang sanhi po ay viral, tapos binibigyan po natin ng antibiotic, talaga pong hindi po yan gagaling kaibigan. Kasi po ang sanhi po ay viral, virus, hindi po bacterial. Kapag viral o virus po yung sanhi, ang dapat po ibigay ay antiviral medication. Kapag ang sanhi naman po ay fungal o fungus, ang atin pong ibigay ay mga antifungal infection. So, kailangan talaga dapat alamin natin kung ano po yung sanhi ng sakit ng ating inahing baboy para yung ating ibibigay na gamot ay tama po sa kanya o angkop po sa kanyang sakit po mga kaibigan. Kapag alam niyo na po kung ano pong sanhi o sakit ng ating mga alagang baboy, dapat bago tayo magbigay ng antibiotic sa kanila, basahin natin yung label doon po sa gamot. Nakalagay po sa label yung number of days kung ilang araw po pwedeng gamitin. Nakalagay sa label o sa box ng kahon ng gamot na 5 to 7 days, 3 to 5 days, or 7 to 14 days, or 1 week to 14 days. So, dapat natin sundin po yung nailagay doon sa label. Mga kaibigan, gumagamit ng antibiotic, hindi po na tinatapos yung therapy, yung number of days. Halimbawa, Ang nakalagay po ay ito pong antibiotic po ay dapat gamitin sa loob ng isang linggo. Pero after 3 to 5 days, hinihinto na po nila yung paggamit ng antibiotic kasi yung alagang baboy po nila ay maayos na po yung karamdaman. Mali po yan mga kaibigan. Kahit na maayos na po yung karamdaman ng ating mga alagang baboy, ipagpapatuloy pa natin yung pagbigay ng antibiotic hanggang matapos yung number of days para hindi po yan magkakaroon ng resistance. Kapag nabigyan na po natin ng antibiotic yan, yan po ay hihina. Pagkatapos po silang hihina, and then magkakaroon po yan ng tinatawag natin na adaption period sa gamot. Kapag nanghihina na po yung bakterya sa loob ng katawan ng ating mga alagang baboy, kaya magkakaroon ng improvement yung kanyang karamdaman. Pero hindi po ibig sabihin yan, patay na po yung mga bakterya. Kaya tapusin po natin yung course ng therapy kung ilang araw po dapat gamitin ang antibiotic. Kahit na maayos na po yung karamdaman nila. Kapag meron po tayong napansin na karamdaman sa ating mga alagang baboy, huwag po tayong direktang magbibigay agad ng gamot. Kasi minsan, isa po sa mali nating practice po na ginagawa kapag meron po tayong naobserbahan sa ating mga alagang baboy, ay direkta po tayong nagbibigay ng gamot sa kanila. Kaya minsan, magkakaroon na yan ng mga resistance sa mga gamot. Kasi po, mayroon po tayong tinatawag na mga irritants doon po sa paligid po natin ng mga kulungan na sanhi po na kung bakit po sila ay inuubo o sinisipon. Halimbawa, mayroon pong naipasok na irritants doon po sa nasal cavity po ng ating mga alagang baboy. So ibig sabihin yan, kapag na-irritate yung nasal cavity po ng ating inahing baboy, natural, sila po ay uubo. Sila po ay babahing. And then kapag sila po ay uubo at babahing, automatic din po niyan ay sila po ay magkakaroon ng sipon para po mailabas po nila yung irritants na nag-accumulate sa loob ng kanilang nasal cavity. So after mailabas po yan, so mawawala na po yung ubo at saka mawawala na po yung sipon ng ating mga alagang baboy. Kahit hindi po natin gamutin, ay mawawala po yung mga ganun po mga kaibigan. Ang aking pong i-advise po sa inyo, kapag meron po kayong mga karamdaman na napansin sa inyong mga alagang baboy, ang una niyo pong gawin ay itaas niyo po yung kanyang water intake para po ma-flush out po lahat ng mga irritants or ma-flush out po lahat ng mga bacteria or viruses doon po sa loob ng katawan nating mga baboy po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon at sana naman po ako'y nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po sa tamang paggamit ng antibiotic. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong lahat. Happy farming po mga kaibigan. See you next time.
Bye-bye!
Bye-bye!